Okay, good morning. Lagi kong ina-advocate na dapat yung aso natin ay wino-walk natin every day. Kailangan may activity ang aso natin. Paano mo ba dapat sisimulan ng walk? Sisimulan mo ang walk sa pagkuha sa aso sa loob ng kanyang cage ng kalmado, okay? Hindi pa pwede na yung aso ay patalon-talon. Hindi pa pwede na yung aso ay excited. At hindi rin pwede na ikaw na owner ay excited. Kasi pag ginawa mo yon, yung first part pa lang, pag kinuha mo sa cage yan, babatakin ka na niyan. And then, mahihirapan ka ng pakalmahin ng sitwasyon pag gano'n ang ginawa mo. Kaya dapat, kagaya ni Rasha, dapat si Rasha, pag kukunin mo sa cage ay kalmado siya. Okay? So, bubuksan natin ang kanyang cage. Kailangan sa iyo ang attention niya. At kailangan nakasit siya. And then, dapat naka-eye contact. Okay? Ayan. So, pwede mo nalagyan ng leash. Kalmado. I-lock mo ang leash. And praise. Then, eye contact. After that, labas ng cage. Kalmado. Okay? So, walang pulling, wala lahat. So, dapat kalmado. So, at this stage, madali mong madadala sa walk ang aso mo. Kasi, kalmado siya. Okay? Good morning!